Ayan, dahil tapos na tayong magtiklop, tayo ay magluluto na ng sotanghon na may sardines. Ang ating sardinas ay mega, ang may sariling barko. <laughs> Oo, diba? Yan. Magpainit na tayo ng ating kawali. Kasirola pala, ah, hindi pala kawali ito guys. Actually, sandali lang naman ito lutuin eh. Maggisa lang tayo ng bawang, sibuyas. Ayan. Wait. Maglagay lang tayo ng oil. Ayan, nilagyan din natin ng sili para may sipa siya ng konti. Gisa tayo ng bawang sibuyas. Then, isunod natin ang patola. Ito ang ating ulam for today's video. Bawang. Sibuyas, then sili guys. Ayan, naaamoy ko na siya. Naaamoy, amoy, amoy. Yan, igigisa lang natin yan. Diyan siya. Gisa-gisa, gisa-gisa, gisa-gisa. Yan guys, naaamoy ko na yung sipa ng sili. Ilagay na natin ang ating patola. Then, lagyan na natin siya ng paminta.
Okay guys. Then, ang pampaalat natin ay fish sauce. Ayan, okay na muna yan. Pwede naman magdagdag tayo later. Hoy, ay muna magkasya. Ayan, hahaluin lang muna natin. Then guys, ilalagay na natin ang ating dalawang mega. Ang pangsasabaw natin, dalawa, bali, apat na, apat na lata niya. Tig dalawa sila guys. Yan, napasok ako. Dalawa. It's low. Ay, gawin na natin lima guys kasi marami pala yung patola. At saka maliit lang naman siya, oh. Para hindi sipsipin yung tubig. May sotanghon pa rin kasi tayo. Yan. Ito ang ating sotanghon. Later natin ilalagay. Mali nga yung nagawa ko eh. Dapat ginisa ko muna yung sardines. Pero sana masarap. Kasi ang ginagawa ko dito guys, ginigisa ko muna sana yung sardinas. Ewan ko ba kung ano nangyari sa akin for today video. Ginigisa ko muna yung sardinas, then ilalagay yung patola. Ngayon ang nangyari, <clears throat> nailagay ko na yung patola, hindi ko pa nailagay yung sardinas. I don't know. Mm. Sarap guys. Kulang ng ating patis, dagdagan natin ng kaunti. Yes. Then, pabayaan na natin siyang kumulo. Pagkulo niyan, atak na agad. Pagkulo niyan, lagay na natin to. Then, lapangga na tayo. Bye for now, mga kamarites.